Hello guys! So manguha tayo ng ano ngayon guys. Saluyot. Marami kaming saluyot dito sa bahay namin guys. Ano, gatubo lang siya guys. Ayun to. So actually guys, may nakuha na ako. So dagdagan natin ang saluyot. Tapos ito. Ayan guys. Oh. Oh, dito lang yan sa bahay namin sa likod. Dito lang, pakalat-kalat lang sila. Ayan. So may nakuha na tayo. Kukuha pa tayo ulit guys. Pakita ko sa inyo guys ang mga saluyot namin. Ayan guys, oh. Tingnan nyo guys. Ang saluyot namin, dito lang yan. Shout out Mama Fe, Papa Ham. Ayan, Ma, oh. Saluyot dito sa likod lang. Doon sa may papaya. Sa may papaya. Sa may ano lang to, sa likod. Sa may saging. So, manguha tayo guys. Harvest tayo ng ating ano. Ang tataba ng mga ano, oh. Ang tataba, oh. Saluyot guys, oh. Ang taba, oh. Lutuin ko ito mamaya guys. So, libre lang to guys. Pan, ano lang, kusang nga tubo lang dito sa ano namin, sa area namin. Sa likod ng bahay. So, marami ito guys. Ang tataba pa guys, oh. Tingnan nyo, oh. Katambok bala, oh. Super taba. Kagaya ko. <laughs> Kagaya ko. So, manguha tayo guys. Libre lang to. Libre, libre. Diba? Ang tataba pa, oh. Libre lang to guys. Dito lang yan sa likod ng bahay namin. Ang taba pa, oh. Diba? Lutuin ko to mamaya. Tingnan nyo guys. Oh, so, oh, shout out. Saluyot or ko tawag namin. Saluyot sa Tagalog tawag dito. Tapos, ang tawag namin ng mga Ilonggo is tagabang. Ay, ang tataba, oh. Tagabang tawag namin dito guys. So, manguha tayo. Libre lang. Di tabi. Di. Taba bala. Taba, oh. Yan. So, ayan na guys. Ito na yung ano, saluyot natin. So, ayan. Ayan na ating saluyot. Libre lang to guys. Dito lang sa ano namin, sa likod ng bahay. Dito lang sa area namin. So, ang tataba pa guys, oh. Di ba? Ang tataba pa. Nakuha ko lang to dito sa paligid lang namin. Libreng pitas. Fresh. Fresh from the farm. <laughs> <laughs> Fresh from the farm, ah. Hindi guys, fresh from our backyard. So, lulutuin ni Irina to mamaya. May nakuha pa ako, guys. Kaya pakita ko sa inyo, guys. So, marami kaming ano din, guys, malunggay. Oh, partner ito mamaya. Pwede rin to. Saluyot. Tapos, malunggay. Ayun, tingnan nyo, guys. Ang ano, ang tawag dito? Ang tataba. Yan. Pakita ko sa inyo mga malunggay namin, guys. Harvest ko to sa malunggay, sa malunggayan namin. So, nandun si Nini. Pakita ko kamo. Ayan, guys, oh. Gin-cutting na namin yung malunggay namin kasi patubuin na naman namin. Yan, we have three malunggay, four na puno, guys, sa likod isa. So, yan, five pati may maliit pa dyan, oh. O, diba? Tapos yan, oh. Dami na. May malunggay kami, guys, oh. Gin-cutting lang ni Nini para magtalbos na naman siya. Ayan, oh. So, mayroon pang isa. Diba? Tapos si Nini. Ne. Hey, hi. <laughs> Si Nini, gin-cutting niya para magtalbos-talbos na naman siya, di ba? So, mas maganda talaga, guys, yung may sarili kang tanim para hindi ka nahihingi. Tapos may ano din kami, mayroon din kaming ano, lemongrass. Nagtanim talaga ako, guys, para ano, para hindi nahihingi. Di ba, malunggay, libre na rin. Marami kaming malunggay, guys. Sino gusto humingi? Ayan, malunggay queen. <laughs> So, yan. Lutuin natin mamaya. Ipakita ko sa inyo, guys, ang ano, guys, ang kanyang, ang alaswa mamaya, alaswa ang lutuin ko. So, see you later. Papakita ko sa inyo. Namiss ito lahat na, namiss ito ng ano, guys, yung mga sa ibang bansa na wala masyadong malunggay, mga OFWs, o di kaya mga naninirahan sa ibang bansa ng mga Pinoy, di ba, namiss nyo? Yung malunggay, di ba, iba frozen lang. May mga ganun eh. Meron ding fresh, pero syempre dito sa atin, ano lang, libre lang yan. So, pakita ko sa'yo mamaya. Luto ako ng, ano tawag dito? Basta, gulay na may saluyot tsaka malunggay. Isa ni Mister Guys, naka-ready na ang aking ano, guys. Ito yung lalagay ko lang, maglaswa ako, guys. Dinengdeng. Pure lang. Tapos, lagyan ko mamaya ng malunggay. Tapos, lagyan ko nito, guys. Saluyot natin. Tapos, ngayon, guys, nagpakulo na ako ng tubig. Nilagyan ko lang siya ng garlic.
So, ang gagawin natin, may pinakulo na ako, guys. Ayan, guys. Tubig tsaka garlic yan, guys. Ang gagawin ko dyan, kasi husband ko is Ilocano. Favorite niya kasi ito. Ayan. Shout out, Mama Fe, Papa Ham. Ha? So, lagyan ko siya ng bagoong. Wala akong lalagay na isda or ano lang. Wala. Bagoong lang siya, guys. Galing Luzon. So, wala. Ano ito, guys? Galing to Luzon. Dala ni Mister. So, lalagyan ko lang siya ng bagoong. Yan. Yan, dalawa. Okay na na siguro, no? Tansya-tansya lang tayo, guys. So, ayan. Yan ang itsura niya, guys. Alam nyo ba, guys, kahit mabaho to, pero para sa akin, mabango, masarap. <laughs> Di ba? Pero masarap to, guys, ha. Shout out sa lahat ng mga gusto nitong kumain, sa mga gawing sawsawan, o lagay sa gulay, magluto kayo. So, the best to, guys. So, recommended. Bumili na kayo. <laughs> So, nagluluto ako ngayon ng dinengdeng. Yun ang ilalagay ko, guys. So, ipapakita ko sa iyo mamaya yung ready na siya, guys, na kakainin. Yan, lagyan ko siya ng ganito rin, oh. Yan. Ready saluyot. Tapos yan. Yan lang. So, papakita ko sa inyo mamaya pag ready na siya. Shout out sa lahat ng mga OFWs. Alam ko, miss na miss na itong saluyot. Tsaka lahat ng mga Filipino na nasa ibang bansa ngayon. So, enjoy watching. So, ito na yung aking dinengdeng. Shout out sa mga kumakain ng dinengdeng. Ayan, oh. Yan lang, guys. Ayan. Kita niyo, guys. Yan lang. Tapos, nalagyan ko ng malunggay, guys. Ayan. Konti lang. Ayan. Konting sabaw. Walang ano yan, guys. Walang isda yan or ano. Talagang ano lang yan, pure. Tapos ito yung partner mamaya. Bumili itong tilapia. Pure yan siya, guys. So, kain po tayo. Ayan.